So ito na nga, mahilig ka bang lumipad at mag-book ng iyong plane ticket gamit ang mga online travel agency at online booking app? Baka ikaw ay nabiktima na ng mga mapanlinlang na presyo at overbooking mula mismo sa mga legit na online booking app kagaya ng Agoda, Trip dot com at AirAsia Move na ngayon ay pinagmumulta ng gobyerno ng milyon-milyon. Matatandaan na una nang sinampahan ng kaso ng D O T R ang AirAsia Move mula sa reklamo ni Congressman Richard Gomez sa overpricing ticket nito. E paano naman tayo mga ordinaryong tao makakapag-report kung naranasan natin ito? Turuan kita, kapatid. Maaari tayong mag-file ng complaint sa Civil Aeronautics Board gamit ang complaints dot cab dot gov dot p h. Lalabas ang online passenger complaint form na maaari niyong fill upan. Kapag in-scroll down nyo pababa, makikita nyo ang listahan ng lahat ng klase ng reklamo na pwede nyong i-file. Bukod sa online passenger complaint form, ay maaari nyo ding tawagan ng Civil Aeronautics Board sa numerong ito kahit anong oras. Follow for more money tips and stay smart out there.